Hello guys! Punta kami sa labas. Sasali namin to sa mas malaking paso. May dala din kaming lupa. Kaya lang dito, wala na lang sa Jumeirah, Ras Al Khaimah, Abu Dhabi. Aming halaman.
Si Tanan.
Sasalin ko na dito. Ha?
Oo.
Oo. Dito pwedeng buti na lang may pinahinang kaming lupa. Nagbigay sa aming lupa. Kasi hindi pwede itong lupa na to. Puro buhangin.
Mommy's not getting any song.
Tingnan nyo naman guys. Binibili pa ang lupa sa paso. Golden ball. Come here and help me. Ito. Lagyan natin ng lupa. Ito ang lupa dito guys. Oh. Binibili pa to pero may, na, may nagbigay sa amin. Yan. Tapos ito. Sasalin lang natin. Yan. Dapat pala inilagay na. Mali. Kaya mo na. Lalagyan ko na lang sa gitna. Don't shake, ha? Ha? Hawakan ba? Ha? Ito naman isa.
Ah, isa. Ito namang isa, oh, tuyo na. This is also has a hole. What? Ay, hindi natin ito develop eh. Hirap lagay ito ta natin masyado ibaba. Kaya sa lupa. Yan ba? Magagamit pa namin itong tirang lupa. Ayan guys, ang aming halaman. Nadagdagan na namin ng lupa. Ito yung aming lupa. Ayan. Ilalagay lang namin sa aming stock room yung natirang lupa para sa susunod naming mga halaman. Yan ang aming halaman.
I can see now.
Nalagyan na namin ng bagong lupa. This one you need, we'll throw it. There's a garbage there.
Bigay mo isa kay Balma.
Hmm. Worth it, ah. Ayan, tapos na kami.
Halaman.